Good morning guys and welcome back to my channel. So alam nyo na, pag gumagawa ako <laughs> ng video, it's all about the parcel. It's all about, you know, unboxing yung mga nare-receive natin sa TikTok shop, because kung walang ganito at merong sira or merong basag or merong dents or kung ano mang problema ang ating mga parcels, hindi natin to maisasauli or hindi tayo makakakuha ng refund. So this one, na-receive to kahapon, I think. This is from N C R Metro Manila, Tondo. This is from Goods Omnipot. Uh, ano? Omnipot twenty-eight centimeters. Taga saan ba to? Quality Household Item Trading. Yun pala. From Quality Household Item Trading. Ayan siya. Yan, ito. Ayan, para makita ng seller. So, but open siya dito. Tapos nung inaalog ko kasi siya, maalog, oh. So, natatakot ako baka basag. Kasi babasagin to eh. So, let's open. Para makita sa video, dito lang ako. Hindi siya masyadong secured kasi <clears throat> hindi masyadong nabubble wrap ng maigi. Kasi dati, bumili ako sa Kaisa Villa. Ang ganda ng pagkakapak. Ito, na, oh, tingnan nyo, nayupi. Oh, oh, nayupi. six hundred pa naman siya. six hundred pesos. Kasi nag-sale sila. I don't know how much yung original price niya. Wait lang ha, hindi ko pa binubuksan. Yung original price niya is, sorry guys ha, medyo ano yung voice ko kasi I'm not, ano, I'm not, um, malungkot ako. I'm not that happy because Tofu is not feeling well. So, ipapaano ko siya bukas, ipapa, uh, tawag nito? Ipapavet ko siya bukas. Uh, tsaka lagi siyang nagagalit. So, parang may problem siya sa gums niya. So, ito yung binili ko. Eh, ganito oh. Hindi makita kasi ang lakas ng ilaw ko yan. Ganyan siya. So, six hundred lang, six hundred fifty dito. From one thousand four hundred, naging six fifty. Tapos, nung binili ko siya, um, ano siya, six hundred na lang kasama ng shipping fee. Kumbaga, nalibre ang shipping fee. So, bubuksan ko ha. Oh. Sa ano, ano bang, how, ano yun, household kemerot.
Yan. Pag nagbi-video kasi ako, raw talaga. From, asan na ba yun? Quality Household Item. Ito na yun ha. Hmm, bubuksan ko na muna. Hindi pa yung nabubuksan. Yan. Maalog kasi siya sa loob. So natatakot ako baka basag. Okay. Ah, okay. So ito yung takip. Kaya pala umaalog dahil ito siya. Okay. Ganito siya sa loob. Kaya siya umaalog dahil pala dito. Yung sa takip. Tsaka yung mga, ito. Yan. Ano daw to eh, yung parang nagpupo ikaw, my love. Nagpupo ikaw. Plastic, oh, gusto mo mag-play? Di ba mahilig ka dyan? Tahimik siya si Tofu. Kaso lang, ano siya, yung active naman. Tahimik lang siya and she's not eating fine. So, something is wrong with her mouth. So, ganito itsura niya. Pressure cooker daw ito eh. Pressure cooker na twenty-eight centimeter. Ano ba yun? Tsaka di ko alam kung ilang liters ito. Parang three liters. So, ganito ang itsura niya. Maliit pala. Akala ko malaki. Tapos, ito yung takip. So, syempre, anong mang-expect mo sa ano eh? Sa six hundred pesos, di ba? From one thousand, magkano? one thousand four hundred. Tapos, ito yung ano niya, yung lid niya, yung takip. Okay. May nakalagay na Q H I T. Ewan ko anong ibig sabihin yan. So, tatanggalin natin yung sticker. Let's remove this one. Yan. Tinanggal ko na. Okay. And then, meron siyang konting basag dito. Tingnan nyo. Kita nyo. Ayan o. May konting basag dito. Ayan siya. Mm-mm. Tapos, um, I don't know how to assemble this one. Ito yata yung dito. Ito. Dito. Ilalagay. Dito siya ganyan. Parang, I don't know. Very raw yun. Ganyan yata oh. Ganyan. Oh. And then, tingnan natin yung picture niya. O, ganun nga. Ganyan, ilalagay mo lang siya dito. Sasalaksak mo lang dyan. And then, ito.
Yung sa takip. Okay. Wow, may pagganito pa. Hmm. Chenes. So, ito, ang alam ko, nilalagay ito dito sa loob. Itong rubber. May rubber kasi siya, oh. Alam ko dito yan sa loob, ganyan. Ay, ganyan ba? Or pa ganyan? Ah. Ganyan yan, oh, ganyan. Tapos, lalagay mo to. Ito, to, tong rubber. Tapos, ito. Ganyan ata. Yan. Tapos, ito. Tapos, yung ito. Screw. Ganyan siya. Gunting lang to, guys. Inano ko. Yan. So, ito na yung takip niya. Ito itsura niya. Ganyan. Tapos, pag nilagay mo dito, ganito itsura. Okay. Lumalapat naman siya. Lumalapat siya. Hmm. Maliit lang siya. Alam niyo naman na mahilig ako magluto, diba? So, yan. And this one, wala siyang manual kung paano mo siya i-assemble. So, tinitingnan ko na lang yung picture. Okay. So, ang itsura niya is pag ganire, pag ganyan yata. Tapos ito, slide mo siya, papasok. Ito, papasok mo siya. Yan, ganyan. O, diba? Diyos ko. Parang di na grade two. Tiyan. Tapos, ito, saan ba ito nilalagay? So, ikakabit ko muna guys, ha, tapos papakita ko sa inyo yung finished product. Okay, so tapos na natin i-assemble. Madali nga lang talaga siya, kaya lang, syempre, in-screw natin. It took me siguro three minutes bago na-assemble. So, ito na yung itsura niya. Ganyan siya. Ito. Um, for me, it doesn't look like a pressure cooker. Pero sabi nila, it works like pressure cooker. So, ito yung lid niya, yung takip. Meron siyang rubber. Yung rubber niya is attached sa kanyang salamin. Ka-attached siya. Pero natatanggal siya. Unfortunately, yung salamin niya masyadong manipis. So, um, i-rate natin to ha. Yung salamin niya, tingnan nyo, manipis.
Ayan siya. So, delikado siya kung gagawin mo siyang pressure cooker. So, siguro pwede to sa mga pasabaw-sabaw. Gagamit ka talaga ng yung regular na pressure cooker. Tapos, ililipat mo na lang dito. Second, ang claim nila is makapal. Makapal. For me, hindi siya ganun kakapal. Hindi siya kagaya nung Kaisa Villa na makapal talaga. Sakto lang siya. Um, yung itsura niya, wise, is okay. Okay lang para sa akin. Hindi. Maganda. Kung titingnan mo, kung i- isi-serve mong ganito, magandang tingnan. Oo. Pero hindi, hindi appealing sa akin yung mga ganito. This one is plastic. Plastic siya. So, um, it's a no for me. And then, this one is plastic as well. Akala ko yung parang rubberized na, yung parang heat talaga, yung para sa may init. This one is plastic. Uh-huh. So, expectations versus reality. And then, tingnan nyo, may mga parang yung dito manufacturing defect. Ganyan. Kaya siguro six hundred lang kasi ito yung may mga defect. And then, di ba nakita nyo kanina meron siyang konting basag? Kung gagamit kang gagamitin mo siyang pressure cooker, parang ganito, ilalagay mo yung lid. Ganyan. And then, ka-close mo siya dito, ganyan. Tutulak mo siya dito. Ganyan siya. Magiging itsura. And then, dito din sa kabila. Ganyan siya. So, ganyan na magiging itsura. <clears throat> So, hinawakan ko yung ano niya, oh. Tinitingnan ko kung sturdy, kung talagang kakapit siya. So, I don't know if talagang it works like a pressure cooker. So, I don't know. Kasi hindi ko pa siya natatry. Oo. Um, color-wise, it's good dahil ito naman talaga ang pinili ko. Material-wise, not so-so. Ito okay. The glass is, for me, it's too thin. The rubber is too thin as well. Madali siyang maano, madali siyang mapunit oh. Hmm? Madali ito mapunit. So, pag napunit ito, walay na. This one, the handle is plastic. Hindi ganun kaganda. This one is not stainless steel. This, ang grade nito is not stainless steel. This one is, ano, tawag nito yung ordinary lang na metal. So, ito, for sure, kakalawangin ito pagdating ng araw. Ito.
Ayan siya. So, rating ko dito, out of ten, six. Out of ten, six lang. So, um, kung na narinig niyo yung pangalan ng ano ng shop na to, I'm not recommending you buying this product because six hundred pesos is not worth um, this ano this kind of a pot or yung <clears throat> yung ating sinasabing pressure cooker. <clears throat> Excuse me po. Hindi siya worth it. So yun, um, mas maganda na na bumili na lang kayo ng regular na pressure cooker. Ang ano lang dito, ang good side is, makikita mo sa loob. Pero I don't know if this one will work as a pressure cooker. So ito siya. Again, nabudol tayo, pero hindi ako masyadong satisfied. But it's okay. Kasi andito na eh. Hindi na natin ito maibabalik kasi wala naman siyang problema. Konti lang naman ang problem niya, yung dito, yung meron siyang konting basag. So yun siya. I hope nag-enjoy kayo sa unboxing ko today. I'm sorry if um, pangit ang ano ng boses natin, timbre ng boses natin. I'm really tired this week and ang dami-dami kong iniisip. So yun lang. Um, God bless everyone and stay tuned sa aking mga iba pang pag-unbox ng ating mga parcel. I still have three parcels to unbox. God bless everyone.